Paano nga ba nakamit ng Estados Unidos ang titulong superpower ng mundo? Maraming naniniwala na ito'y dahil lamang sa lakas ng kanilang armas o panalo sa mga digmaan. Pero kung susuriin natin ng mas malalim, makikita na ito ay produkto ng mahabang proseso ng kasaysayan, heograpiya, ekonomiya at kultura na nagtulungan upang itulak ang Amerika sa rurok ng kapangyarihan. Isa sa pinakamahalagang dahilan kung bakit nakaposisyon ang Estados Unidos para maging superpower ay ang kanilang geographical location. Sa silangang bahagi ng bansa, naroon ang malawak na Atlantic Ocean at sa kanluran naman naroon ang Pacific Ocean. Ang dalawang dagat na ito ang nagsisilbing natural na panangga laban sa mga potensyal na mananakop. Dahil dito, bihira silang makaranas ng direktang banta mula sa Europa o Asia. Bukod sa geographical advantage, napakalaki rin ang papel ng likas na yaman at lawak ng teritoryo ng Estados Unidos. Ang bansa ay pinagpala ng mga deposito ng langis, karbon at bakal, mga pangunahing materyales na nagsilbing pundasyon ng industrialization. Bilang karagdagan, ang malalawak na lupang sakahan sa Midwest ay nagbigay ng sapat na pagkain, hindi lamang para sa lokal na populasyon kundi maging para sa export, bagay na nagpatatag sa ekonomiya ng bansa. Mahalaga ring tandaan na bago pa man sumiklab ang mga pandaigdigang digmaan, nakahanda na ang U S bilang isang makinarya ng produksyon. Ang kanilang mga pabrika ay hindi lamang kayang gumawa para sa sariling konsumo kundi kaya ring mag-supply sa pandaigdigang merkado. Mahalaga ring unawain ang papel ng sistema ng edukasyon at imigrasyon para sa pag-angat ng Estados Unidos. Sa loob ng mahigit dalawang siglo, milyon-milyong imigrante mula sa Europa, Asia at Latin America ang dumating sa bansa. Ang mga taong ito ay nagdala ng iba't ibang kasanayan, kultura at ideya na nagsilbing sari-saring input para sa isang lumalagong ekonomiya. Kasabay nito, nagpatupad ang Estados Unidos ng isang malawak at progresibong sistema ng pampublikong edukasyon. Noong ikalabing siyam na siglo, itinatag ng U S ang Land Grant University na nagbigay daan sa mas maraming tao na magkaroon ng akses sa mas mataas na edukasyon, lalo na sa larangan ng agrikultura, engineering at agham. Nang ipatupad naman ang G I Bill matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, daan-daang libong veterano ang nakinabang sa libreng kolehiyo at pagsasanay na lalo pang nagpalawak ng talento sa iba't ibang larangan. Ang kombinasyon ng sari-saring imigrante na may iba't ibang perspektibo at ng edukasyong nakasentro sa agham at teknolohiya ay naglatag ng matibay na pundasyon. Ito ang nagtulak sa Amerika patungo sa teknolohikal na dominasyon mula sa imbensyon ng dekuryenteng ilaw at telepono hanggang sa kalaunan ay mga eroplano, computer at internet. Ngunit ang tunay na game changer ay dumating noong unang digmaang pandaigdig kung saan habang unti-unting nauubos ang lakas ng Europa, biglang pumasok ang Amerika noong nineteen seventeen. Sila ang nagbigay ng puwersa at supply na nagpabagsak sa Germany. Pagkatapos ng digmaan, halos lahat ng bansang Europeo ay baon sa utang, samantalang ang U S ay yumayaman sa pamamagitan ng pagpapautang at pagbebenta ng armas. Gayunpaman, hindi pa rin agad-agad na kinilala ang Amerika bilang pangunahing superpower matapos ang unang digmaang pandaigdig. Bagamat nagpakita ito ng matinding impluwensya sa digmaan, mas malinaw na lumitaw ang kapangyarihan nito sa larangan ng ekonomiya kaysa militar o politika. Sa panahong iyon, tinagurian ang Estados Unidos bilang isang financial giant, isang bansa na kayang pautangin at suportahan ang muling pagbangon ng halos buong kontinente ng Europa na lubos na nawasak ng digmaan.
Dahil dito, nagsimulang magbago ang pandaigdigang pananaw na ang kapangyarihan ay hindi lamang nasusukat sa puwersang militar kundi sa kakayahang kontrolin ang pinansyal at ekonomiya ng ibang bansa. Ang dolyar ng Amerika ay unti-unting kinilala bilang mas matibay at mas maaasahang salapi kaysa sa ibang pera ng mundo. Unti-unti itong naging pamantayan sa mga international na transaksyon at sa kalaunan ay naging pundasyon ng pandaigdigang kalakalan. Pagdating ng ikalawang digmaang pandaigdig, lalo pang lumakas ang Estados Unidos habang pinipinsala ng Nazi Germany at Imperial Japan ang Europa at Asia. Ang Amerika naman ay nagiging arsenal of democracy. Ang kanilang mga pabrika ay walang tigil sa paggawa ng eroplano, barko at bala, hindi lang para sa sarili nilang hukbo kundi pati sa kanilang mga kakampi. Nang matapos ang digmaan noong nineteen forty-five, halos kalahati ng kabuang ekonomiya ng buong mundo ay hawak ng Amerika. Ang mga lungsod ng Europa at Asia ay wasak pero ang Amerika ay nakaligtas ng halos walang pinsala sa teritoryo. Idagdag pa ang katotohanang sila lamang ang may hawak ng nuclear weapon sa panahong iyon. Natural lang na sila ang naging sentro ng bagong kaayusan ng mundo. Sa panahong ito rin isinilang ang mga institusyong pandaigdig na may malalaking impluwensya hanggang ngayon, ang United Nations o U N, World Bank at International Monetary Fund o I M F. Ang tatlong ito ay hindi lamang basta mga organisasyong pang-ekonomiya at pampulitika, kundi mga mekanismo na nagsisilbing haligi ng bagong kaayusang internasyonal matapos ang World War Two. Ang pagkakatatag ng mga organisasyong ito ay hindi lamang para sa kapayapaan at kaunlaran, kundi para tiyakin ng Estados Unidos ang magiging pangunahing tagapamagitan at tagapagtakda ng patakaran sa pandaigdigang entablado. Ngunit hindi dito natapos ang laban. Sa kabilang banda, ang Soviet Union ay tumayo bilang malakas na karibal ng Amerika. Ang kanilang tunggalian ay hindi lamang nakasentro sa nuclear weapon at pagpapakitang gilas sa militar, kundi sa dalawang magkasalungat na ideolohiya, demokrasya at kapitalismo na isinusulong ng Amerika laban sa komunismo na pinangungunahan ng U S S R. Ang tensyong ito ay lumaganap sa halos lahat ng sulok ng mundo, kung saan ang mga bansang maliliit ang madalas na nahihila at nagiging larangan ng tunggalian ng dalawa. Sa panahong ito rin, mas lalo pang pinalawak ng Amerika ang kanilang presensya militar. Sa Europa ay tinatag nila ang NATO o North Atlantic Treaty Organization bilang alyansang militar na layong pigilan ng anumang banta mula sa Soviet Union. Samantala sa Asia naman, nagtayo sila ng mga base militar sa Japan, South Korea at maging sa Pilipinas upang tiyakin na hawak nila ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Ang lahat ng ito ay malinaw na estratehiya hindi lamang para sa depensa, kundi upang palibutan at limitahan ang paglawak ng komunismo. Kasabay ng pagpapalakas ng kapangyarihang politikal at militar ng Estados Unidos, sumabay ding lumawak ang impluwensya ng kulturang Amerikano bilang isang uri ng soft power. Sa pamamagitan ng pelikula mula sa Hollywood, musika na tinatangkilik sa radyo at telebisyon, pag-usbong ng mga fast food chains at kalaunan ay ang paglaganap ng teknolohiyang galing Silicon Valley. Unti-unting naipakilala sa buong mundo ang konsepto ng American lifestyle. Pagsapit ng dekada sesenta, lumipat naman sa bagong larangan ng tunggalian ng dalawang superpower, ang space race. Naging simbolo ito ng labanang ideolohikal at teknolohikal sa pagitan ng Estados Unidos at ng Unyong Soviet. Habang una nang umabante ang U S S R sa pagpapadala ng unang tao sa kalawakan, hindi naman nagpatinag ang Amerika kung saan itinuon nila ang kanilang yaman, talino at teknolohiya upang higitan ang kanilang karibal.
Nang tuluyang nagtagumpay ang misyon ng Apollo eleven moon landing noong July twenty, nineteen sixty-nine, naging malinaw sa mundo na hindi lamang lakas militar at ekonomiya ang puhunan ng Estados Unidos. Ipinakita rin nila na kaya nilang manguna sa larangan ng agham at teknolohiya at higit pa roon, kaya nilang maglatag ng imahinasyong teknolohikal na pumupukaw sa isip ng sangkatauhan. Ang katagang "We can put a man on the moon" ay hindi lamang pahayag ng tagumpay sa agham, isa itong makapangyarihang simbolo ng walang hangganang kakayahan at ambisyon ng Amerika. Naging batayan ito ng prestihiyoso, kumpiyansa at imahe ng U S bilang bansang kayang gawing posible ang imposibleng pangarap. Ngunit siyempre, hindi naging tuwid at perpekto ang landas ng Estados Unidos. Matindi ang dagok na naranasan nila sa digmaang Vietnam, kung saan nabunyag ang limitasyon ng kanilang kapangyarihang militar. Kasabay nito, umigting din ang Civil Rights Movement na naglantad ng matagal ng sugat ng diskriminasyon at hindi pagkakapantay-pantay. Idagdag pa rito ang iba pang isyong panlipunan na lalong naghamon sa kanilang kaayusan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nanatiling matibay ang pundasyon ng kanilang ekonomiya at teknolohiya. Noong nineteen ninety-one nang bumagsak ang Soviet Union, nanatili ang Estados Unidos bilang nag-iisang superpower. Tinawag itong unipolar moment ng kasaysayan kung saan wala nang ibang bansang kayang tapatan ang kanilang kombinasyon ng lakas militar, ekonomiya at kultura. Ang dekadang ito ang nagbigay ng impresyon na walang makakatalo sa Amerika. Isa ring di matatawarang salik ng kapangyarihan ng Estados Unidos ang imigrasyon. Bago at pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, libo-libong siyentipiko, intelektual at propesyonal mula sa Europe ang tumakas patungo sa Amerika. Kabilang dito ang ilan sa mga pinakamatalinong utak ng siglo tulad nina Albert Einstein na nag-ambag hindi lamang sa agham at matematika kundi pati sa teknolohiyang militar. Ang kanilang kaalaman ang naging backbone ng Manhattan Project na nagbunga ng unang sandatang nuklear at naglatag ng pundasyon para sa dominasyon ng U S sa makabagong teknolohiya. Sa sumunod na mga dekada, nanatili ang Estados Unidos bilang magnet para sa mga henyo at innovator mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang kanilang mga unibersidad, institusyong pananaliksik at malalaking korporasyon sa teknolohiya ay patuloy na humihigop ng pinakamagagaling at pinakamatatalinong tao mula sa Asia hanggang sa Latin America. Ibig sabihin, pinakikinabangan ng U S hindi lamang ang mga Amerikanong mayroong sariling talento, kundi maging ang pinakamahuhusay na tao sa buong mundo na nagsanib upang itulak ang kanilang pambansang kaunlaran. Sa ganitong paraan, nagiging malinaw na ang lakas ng Amerika ay hindi lang nakaugat sa sarili nitong mamamayan, kundi sa kakayahan nitong akitin, tanggapin at pakinabangan ang talento ng iba. Hindi rin mawawala ang papel ng teknolohiya at internet revolution mula Microsoft at Apple noong dekada eighty hanggang Google, Facebook at Amazon noong two thousand, nananatili ang U S bilang sentro ng digital innovation. Ang mga kumpanyang ito ay hindi lang negosyo, sila ay naging instrumento ng impluwensya at pagkontrol sa daloy ng impormasyon sa buong mundo. Ngayon, sa ikadalawamput isang siglo, may mga bagong hamon, ang pag-angat ng China, pagbabalik ng Russia sa geopolitics at mga panloob na problema tulad ng political polarization.
Ngunit kahit na mahina minsan ang kanilang imahe, hindi pa rin maikakaila ang lawak ng kanilang base militar, lakas ng ekonomiya at lalim ng kanilang kultura. Kaya masasabi natin ang pagiging superpower ng Estados Unidos ay hindi lamang bunga ng swerte o pagkakataon. Ito ay kombinasyon ng geographical na proteksyon, likas na yaman, industrialization, edukasyon, imigrasyon, digmaan, teknolohiya at kultura. Ang bawat salik na ito ay nagtulungan upang ihulma ang isang bansang may impluwensya sa halos lahat ng sulok ng mundo. Kung ihahambing, ang Europa ay nasira ng magkakasunod na digmaan, ang Asya ay dumaan sa kolonyalismo at sakuna, samantalang ang Amerika ay nakapagtayo ng pundasyon ng halos hindi nasisira. Ang ganitong kondisyon ang nagbigay sa kanila ng pagkakataong mamuno sa pandaigdigang kaayusan. Mahalagang tandaan na ang superpower status ay hindi permanente. Ito'y produkto ng kasaysayan at maaaring magbago depende sa mga darating na hamon. Ngunit hanggang ngayon, nanatili ang Estados Unidos sa posisyon bilang bansang may pinakamaraming leverage sa larangan ng militar, ekonomiya at kultura. Hindi man silang pinakamatandang sibilisasyon, pero sila ang nakahanap ng tamang balanse ng hard power at soft power, ng armas at ideya, ng pera at ng pangarap, kaya't sila ang naging simbolo ng kapangyarihang pandaigdig sa modernong panahon. At ngayon, habang humaharap sila sa mga bagong kalaban at isyo, ang tanong, hanggang kailan magtatagal ang pamamayani ng Amerika? Gayunpaman, isa lang ang malinaw, ang kanilang pag-angat bilang superpower ay isa sa pinakamahalagang aral ng kasaysayan na ang lakas ng isang bansa ay hindi lamang nasusukat sa sandata, kundi sa kakayahang magsanib ng tao, yaman, teknolohiya at ideolohiya tungo sa iisang layunin. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinyon, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!